Ang init naman. Wala ba kayong aircon dito?
Ah, ah eh, <laughs> um, Riz, paabot nga ng remote ng aircon. Ah, pasuyo naman oh.
Naku po, kuya! Wag ako! Busy ako dito! Tama na yan, Riz! Durog na durog na yan, oh!
Paano madudurog yan? Eh, parang tubig yan.
Anong tubig ka dyan, ate? Iitlog yan.
Parang nga, di ba? Bakit? Sinabi ko bang tubig talaga? Parang!
Hala! Sumbong kay mama!
Liquid kasi yan.
Mama mo, liquid!
Ano? Hala, sumbong!
Mga pasaway.
Yun lang. Busy ang mga kapatid mo. Ikaw na kayo kumuha. Init na init na ako, oh.
Aba, demanding yarn.
Hmm?
Oy, ikaw. Andito ka ngayon sa bahay namin. Baka nakakalimutan mo kaya bas bawasan mo yung pagtataray mo, okay?
Ano naman kung bahay niyo to? Bahay ko na rin. Kasi boyfriend naman kita.
What the? Ano?
Hays, alam mo, may alam din ako, no? Kaya wag ka dyan.
Alam mo, yan ang napapala mo. Lagi ka lang kasi nasa bahay.
Di ko kasalanan yun, no? Kung ayaw ko palabasin ni Papa ng bahay.
Eh? So, ba't andito ka?
Natural, nagpaalam ako.
Eh di magpaalam ka.
Talaga ba, Dane? Eh alam mo naman, napapayagan na ako nun pag dito ako sa inyo pumunta. O ano? Kung wari wala kang alam?
Ay, sabi mo nga, tama ako. Mali ka.
Ano?